Hindi, hindi bumunggo.
Kasi nagulat ako eh.
Hindi. Bumunggo.
Shoutout mga kainspirasyon, ito nga po pala yung kagaling lang natin sa pagpapa-change oil at pagdating natin dito sa may Sun Valley ay may lumagabong sa ating likuran.
Like,
Ito si Kuya, nakabulagta na siya nung nakita ko pero wala lang, hindi lang natin nakuhaan ng video, nakuha natin nung nakatayo na siya. Pero ayun po yung nangyari, bigla na lang siyang kumalabog dun sa likuran po natin. Kaya pumunta muna tayo dito sa may 7-Eleven at iniintay natin siya.
siyempre dadadali.
Pero natagalan po siya dyan dahil yung motor niya ay hindi umaandar o hindi siya nag-start.
Nangyari.
Kaya inintay natin siya para kumustahin din naman at malaman po yung nangyari. Chinik ko na rin po yung likuran natin kung merong napinsala o nasira. Wala naman. So kumalabog lang po talaga siya. Kaya eto, andito na po siya at nilapitan natin. Ayan, kinumusta po natin at ito po yung nangyari.
Ano nangyari sa'yo, kuya? Ano nangyari?
Biglang nag-wild eh.
Ha?
Biglang nag-wild. Eh, hindi na kung kanina.
Saan mo ba nabunggo? Na ano mo lang? Pagtumba nyo?
Oo, itukod ko lang yung kamay ko pagtumba doon sa motor ko.
Kasi nagulat ako pag gano'n, no?
<laughs> Naitukod ko yung kamay ko.
Ay, sumabit.
Ha?
Pero hindi bumunggo yan. Hindi bumunggo.
Ha?
Hindi bumunggo doon.
Hindi, hindi bumunggo.
Kasi nagulat ako eh.
Hindi. Kung bumunggo ako, dito sana may nakasira doon sa
Kaya nga nagulat ako, sabi ko ba't parang may bumalubag? Pagtingin ko nakatumba na kayo.
tumba na eh. Nag-wild eh. Kaya
Ano nangyari? Ano nangyari? Hindi na umaandar?
Ha? Ha?
Hindi na nagano?
Hindi, biglang nag-wild.
Nagulat ako eh.
Tapos ayaw nang umandar. Biglang nag...
Hindi kayo na ano dito?
Ha?
Na puwersa. Pa-check nyo kuya, may malapit yata dito ng ano eh.
Nothing.
Okay na.
At yun nga ang nangyari mga kainspirasyon, mabuti na lang at umandar na rin. Kaya sabi natin kay Kuya, ingat na lang sa pagdadrive. Baka kasi syempre, pag hindi tayo nag-ingat ay malamang sa aksidente po tayo mapupunta.
Nagulat ako eh. Sige, ingat.
Kaya lumarga na rin po tayo for pick up sa atin pong order na pipick upin sa store. Ride safe po palagi sa ating lahat mga kainspirasyon.
Nagulat ako may gumano sa likod ko.
Pag-ibig!